Hello po sa lahat! So ngayong araw naman ay magluluto naman ako ng aming ulam para sa pananghalian. So ayan, mag-slice na po ako ng mga ingredients. So una kong hiniwa yung garlic. And then, yung lulutuin ko pala ngayon is pork nilaga with bok choy tayo. So para mayroon tayong sabaw na mainit. So ayan, naghiwa na ako ng bok choy. So yung bok choy is similar lang talaga siya sa pichay. Mas maraming bok choy, mas masarap din ang ating pork nilaga. After ko ditong maghiwa, so i-ready ko na din yung apoy. So ayan, nilagyan ko na siya ng panggatong para at least makapag-start na tayong magluto ng ating pork nilaga. So masarap talaga yung pork nilaga kapag yung ginagamit natin sa pagluluto is yung kahoy. Next, isalang ko na yung kaldero and para makapag-start na ako makagisa ng aking pork. So ayan, igisa lang natin sa garlic at saka yung onion and then ayan. So once mailagay ko na yung pork, simmer ko lang siya ng ilang minuto and then after, kapag lumabas na yung konting sabaw ng ating pork, so saka ko na siya dagdagan ng mainit na tubig. So ngayon, maglagay na ako ng hot water. So hot water para at least mabilis talaga lumambot yung ating pork. And yan, nakalagay na tayo ng mainit na tubig. So antayin ko lang siya na lumambot yung pork. And then kapag kulang naman yung ating tubig, so dagdagan natin ng konti para at least yung katamtaman lang, hindi masyadong madami yung ating sabaw. So ayan, naglagay na din ako ng tanglad. So gusto ko talaga yung tanglad guys, kumpara sa luya. So tanglad ang nilagay ko and ayan yung ating mga dahon na ilalagay dyan mamaya. And then yung ating isda para sa ating sinugba. So ngayon, since malambot na yung pork, so maglagay na ako ng pork cube. So isang pirasong pork cubes yung inilagay ko para malasa naman yung ating pork nilaga. So ayan na yung ating pork. So sobrang lambot na talaga. So una ko siyang nilagay yung medyo matigas na part ng bok choy, and then yung huli na talaga yung mga dahon. So ayan, isimmer ko lang siya saglit, and then panghuli na yung dahon ng bok choy. So ang bilis lang talaga once malambot na talaga yung ating pork, so mabilis na lang yung pagluluto natin. And then naglagay na ako ng asin, konting magic sarap, and ayan, nilagay ko na talaga yung dahon. So napakadami pala ng aking dahon. So ayan, sobrang dami, parang mapuno yung ating kaldero. So ngayon, naluto na yung ating pork nilaga. So ang sarap nito kasi ayan, meron tayong mainit na sabaw. So pwede na kumain sa gustong kumain. So ngayon, hanggang dito na lang and thank you for watching. So kain na tayo habang mainit pa yung ating pork nilaga.